Sa ngalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Sa araw pong ito, Nobyembre 9, Miyerkules, ang ating Ebanghelyo mula po sa Ebanghelyo ni San Juan 2:13 hanggang 22. Malapit na ang Paskwa ng mga Hudyo, kaya't pumunta si Jesus sa Jerusalem. Nakita niya sa templo ang mga nagtitinda ng mga baka, tupa at kalapati, at ang mga namamalit ng salapi. Kumuha siya ng lubid at ginawa iyong panghagupit at ipinagtabuyan niyang palabas ang mga nagtitinda, pati ang mga baka at tupa. Isinabog niya ang salapi ng mga namamalit ng pera at ipinagtataob ang kanilang mga misa. Pinagsabihan niya ang mga nagtitinda ng kalapati, "Alisin ninyo rito ang mga yan. Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama." Naalala ng kanyang mga alagad ang sinabi sa kasulatan, "Ang malasakit ko sa iyong bahay ang tutupok sa akin." Dahil dito'y tinanong siya ng mga pinuno ng Hudyo, "Anong himala ang maipapakita mo upang patunayan may karapatan kang gawin ito?" Sumagot si Jesus, "Gibain ninyo ang templong ito, at sa loob ng 3 araw ay muli ko itong itatayo." Sinabi ng mga Hudyo, 46 ng taong ginawa ang templong ito at itatayo mo lang sa loob lamang ng 3 araw? Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. Kaya't nang siya'y muling nabuhay, naalala ng kanyang mga alagad ang sinabi niyang ito, at sila'y naniwala sa kasulatan at sa sinabi ni Jesus. Itong ebanghelyo natin ngayon tungkol po sa pagmamahal ni Kristo sa kanyang templo, sa templo ng kanyang Ama. Related po ito sa <clears throat> nangyari na nag-viral na video ng ating mga kapatid na mga CFD sa Songculan Dauis Parish Catholic, purely Catholic Cemetery. Ang inilibing dyan, lahat Katoliko. Hindi pwedeng ilibing ang hindi Katoliko kasi may clearance, cluster clearance. Ang nangyari, Tinataboy ng mga CFD yung mga saksi ni Jehovah. Pero hindi lang yun isang bisis kasi sila ay pinaalalahan na ng mga pare na huwag kayo dito kasi Catholic cemetery ito. Pero nagmamatigas pa rin yung mga saksi ni Jehovah. Diyan pa rin sila. Nang dumating ang mga CFD, ano man namang gawin ng mga CFD? Sila yung Armed Forces of the Church. Tayong mga CFD. Sayang ang ating pagka-CFD kung hindi natin maitaboy yung mga kaaway ng ating mga pananampalataya. At ang yung nag-question sa kanila, may tungkulin yun. May karapatan siyang ipagtaboy sila ng mga saksi ni Jehovah. Kasi yung si Roland Misa at saka si Javier, PPC President yun ng Sungkulan Catholic Parish. At saka CFD President si Roland Misa. Kaya nga ginawa niya na alam niya na ang mga ibinibigay ng mga aklat, tulad din ito. Oh, ito, galing ito sa saksi ni Jehovah. Mga kapatid, sa loob nito mababasa natin ang maraming salungat sa pananampalataya ng simbahang Saksi ni Jehovah. Ang kanilang aral ay mali talaga, makasisira sa pananampalataya ng simbahang Katoliko. Pero yung ibang mga Katoliko ay nagsimpatiya sa Saksi ni Jehovah. Arogante daw yung CFD. Nilakasan lang po ng tinig, arogante na. Pero kung narinig ninyo ang Ebanghelyo ngayon, kung arogante ang CFD, mas lalo na itong si Kristo.
Pero bakit walang nag-comment kay Kristo? Itinaboy niya ang mga tupa. Itinaob niya ang mga misa. Nag-wild si Kristo. Nagwala si Kristo sa loob ng sa templo. Sa harapan ng templo. Ito ay malaking galit ang mga nagbibinta at yung mga namamalit ng mga salapi. Kasi yung ginawa ni Kristo, pag sinabi mong arugante ang mga CFD, itong si Kristo, anong nakikita mo dito? Itinaob ang misa. Yung mga pira kanyang tinapon. Kaya makikita natin sa ating ebanghelyo, di bali na tatawagin tayong arugante pag tayo po ay nasa katuwiran. Si Kristo nasa katuwiran. Pero sabi niya, bakit ninyo ginawang palengke ang templo ng aking ama? Naging arugante si Kristo. Kaya nga, viral man ito. Nag-viral man si Kristo dito. Ha? Kaya yung mga CFD, nag-viral din. So, ikumpara natin ang ginawa ni Kristo sa templo. Itinaob ang misa. At ang yung ginawa ng mga CFD na pinaglakasan lang ng kanilang tinig. Sinong mas lala dito? Mas malala? Yung ginawa ni Kristo na itinaob ang misa, ipinagtaboy ang tupa, baka at anumang mga kalapate. Galit na galit si Kristo. Nagwala si Kristo sa loob mismo ng templo. Okay, mga Katoliko na nag-comment sa CFD, simulan niyo ng komentuhan si Kristo. Makilala natin si Kristo kung ano siya. Basahin natin ang Biblia. Dito sa Ebanghelyong ito, makikita natin kung ano talaga si Kristo. Sinabi ni Kristo, mapagkumbaba tayo. Pero yung itinaob ang misa, mapagkumbaba pa ba yan? <laughs> Ha? Ha? Kaya mag-ingat tayo sa ating mga paghukom ng ating mga kasamahan, mga kapatid. Teritoryo yon ng Katoliko. Pinasok ng mga kalaban sa pananampalataya. Dapat lang silang itaboy. Example, pag isang teritoryo ng mga pulis, kasi mayroon silang commemoration o mayroon silang programa ang mga kapulisan.
O tingnan natin, araw ng mga pulis. O inalala nila yung kasamahan nilang namamatay ng mga pulis. Tapos may biglang sumulpot na mga rebelde. At hindi malakas ang tingog, ang tinig. At sabihin na, Sir Pulis, huwag niyo lang kaming galawin kasi hindi naman kami naghanap ng gulo. Pero ano na, pumasok na sa compound ng mga pulis. Tapos, nagbigay pa ng mga flyers, mga propaganda. Ha? Anong gagawin ng hepe ng pulis? Nasa loob na ang mga rebelde. Bumigay, nagbibigay na, bagyayan ng mga flyers. At sinabi pa na palpak ang gobyerno. So, yun, nakasulat doon sa kanilang mga flyers. Inaatake ang gobyerno. Sabihin ba natin na walang gagawin ang hepe ng pulis? Kahit pinasok na sila sa kanilang teritoryo? Sabihin ba na natin na arugante ang pulis at itinaboy ang mga rebelde? Dahil nagbigay, hindi naman naghanap ng gulo, nang bibigay lang ng mga propaganda nila na sila ay mas mabuti kaysa mga taong nasa gobyerno. Hindi dahil hindi sila kurap, dahil ipinatupad nila ang batas, patas. Yun ang nakalagay sa kanilang mga flyers. Isipin natin. So, ibig sabihin, doon tayo sa simpatiya sa rebelde. At ang mga pulis na magtaboy sa kanila o maghuli sa kanila, sila na yung arogante. Kaya mga kapatid, basa tayo ng Biblia bago tayo magkomento. O isa pang halimbawa, sa pamamahay mo, ikaw ay isang asawa. May nagkagusto sa asawa mo, tapos pumasok sa bahay mo. At sabi ng isang lalaki, maganda ang asawa mo, pare, hindi ako naghanap ng gulo. Nagkagusto ako sa asawa mo, ibigay ko lang itong love letter ko sa kanya. <laughs> Ha? Hindi naman ako, pare, naghanap ng gulo. Mahina pa ang tinig. Nagustuhan ko lang yung asawa mo kasi maganda siya. Ibigay ko lang itong love letter <laughs> sa kanya. Oh. Wala kang gagawin. Asawa mo yan. Pinasok ka pa sa loob ng pamamahay mo. At sinabi mong ikaw pa ang arugante. <laughs> Nasaan na ba ang mga <laughs> sabi niyo, moral at immoral? <laughs> Ha? Immoral na yung asawa. Kasi nagagalit siya na may nagkagusto sa kanyang asawa at nagdala pa ng love letter, pumasok pa sa bahay nila at sinabing, hindi ako naghanap ng gulo, ibibigay ko lang yung itong love letter ko sa asawa mo. <laughs> <laughs> Yan ang nangyari. Yung Sungkulan Cemetery, nag-viral man ito, purely Catholic yan. Catholic Cemetery. At andyan ang ating mga kasama na mga CFD na talagang aktibo talaga. Aktibo sa pagdepensa ng ating mga doktrina ng ating simbahan. Ayan. Babalik ko, ginawa ni Kristo sa templo at sa kayong ginawa ng mga CFD, sino ang mas malala dyan? Mas malala yung ginawa ni Kristo. Kung sabihin ninyo sa CFD ay arugante, mas arugante si Kristo. Yan ang kumintuhan ninyo si Kristo, kumintuhan ninyo si Kristo. Kasi yung pagmamahal ng CFD sa mga tao, kasi pag mabigay yung mga aklat tulad nito, nakasisira sa ating pananampalataya, masisira ang pananampalataya ng isang Katoliko, mas lalo ng yung hindi nag-aaral sa ating mga doktrina. Yan lang ang ebanghelyo natin ngayon. Inirelate ko lang yung ginawa, yung nangyaring viral video sa ating mga kasamahan sa CFD, si Brother Roland Misa, siya yung president natin sa Sungkulan Chapter. Yung presidente natin nasa Sungkulan din, si Brad Lord Rolio Rata. Ako yung Vice President Eternal, at saka yung isa si Brad E.G. Javier, siya yung Vice President External ng ating Catholic Faith Defenders. At si Father Darwin ang ating director. Ayun. Magninilay-nilay tayo sa mga ginawa nating mga komento. Nakalimutan natin si Kristo na nag-aapoy ang kanyang pagmamahal ng ating simbahan. Amen. Sa ngalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive.